Marami ang nagtatanong sapagkat ang dami na ngayong vlogger na ang content ay mangaral tungkol sa Biblia. At ang sabi siguro sa akin eh, bakit naisipan pa nitong Run to You na to na dumagdag pa? Gusto pa siguro pagkakitaan ng salita ng Diyos. At ngayon, habang lumalago nga tayo, samot-saring negative comments ang naririnig at nararanasan natin. Ang mga bagay na ito, syempre, ay mga bagay na dapat nating tanggapin at patunayan. Ipokrito naman ako kung sasabihin kong ayokong ma-monetize. Syempre, gusto ko din kung ito ay loloobin ng Panginoon. And I surrender it all to God. Pinag-isipan at sinimulan ko ang online ministry na ito sapagkat pinaranas sa akin ni Lord. Through fire and mallet. Alam naman ng mga sumusubaybay rito mula simula ang testimonya ng buhay ko. At pero ano nga ba ang misyon ni Run to You? At yan ang ating daily word for today. Matthew 28 verse 19 to 20. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang konteksto ng binasa natin ay aakyat na ang Panginoong Hesus sa langit. Kaya ibinibigay niya na yung tagubilin niya sa mga alagad. At ang tagubilin na ito hanggang sa panahon natin ay applicable. Ito pa din ang kalooban ng Diyos na gawin natin bilang kanyang mga alagad. At eto na po yung tinatawag natin at alam na alam nating Great Commission. Ang dakilang tagubilin ni Jesus bago siya bumalik sa langit. Ang isang tao kapag aalis at mawawala ng matagal, magbibilin yan sa mga naiiwan. At kung ano ang dapat gawin. Ganon ang ating Panginoong Jesus. Ayaw niya tayong mangapa sa dilim. Bago siya umalis, nagbilin muna siya sa atin kung ano ba ang nais niyang ipagawa sa atin. Kaya napakahalaga ng mga talatang ito na pag-aralan natin. Kaya i-explore po natin ang katotohanan sa salita ng Diyos. Ang basihan ng marching orders ng ating Panginoon ay ang kanyang authority. Kaya ang sabi niya, "All authority has been given to me." This authority clearly establishes Jesus' right to command obedience from His disciples and His ability to empower them. We are Christians. Tayo ay mga followers ni Jesus Christ. Tayo ay mga Kristiyano. The moment we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, we accepted His authority. Sa langit lang ba?
Hindi. Pati sa lupa may authority ang Panginoong Jesus. And by the same authority, we now have more than 2 billion Christians sa buong mundo. Nakarating na yung authority ng Panginoong Jesus hanggang sa panahon natin ngayon. Hindi pa po natatapos yan. Meron pang hindi nakakarinig ng mabuting balita. Hanggat hindi pa nakakarinig nito ang ating kapitbahay, ang ating kaibigan, ang ating mga kakilala, hindi pa po natatapos ito. May mga lugar pa po na hindi kilala kung sino si Jesus Christ. Ang nais sabihin ng Panginoong Jesus dito, wag na tayong matakot. He has all the authority and He will empower us. Kaya't wag na tayong matakot mag-share. Sa naranasan kong stage 4 cancer, I sought the Lord and He heard and He answered. Naranasan ko talaga ang Panginoon sa buhay ko at gusto ko ibahagi ito sa iba. Naisip ko na simulan ang pag-online ministry. I-share ang salita ng Panginoon sa paraang alam ko. Gumagawa ako ng video. Ako ay graduate ng mass communication. Alam ko kung paano gumawa ng video. So ito ang platform na pinili ko. So ngayon, nalaman natin ang authority ng Panginoong Jesus. Magagawa na natin ang pangalawang pointer natin. Ang Great Commission na ito ay ibinigay ni Jesus sa mga alagad. Ngunit hindi lang ito para sa mga alagad, kundi para sa atin din. Nagpasalin-salin na ito mula kay Jesus papunta sa mga alagad, at ang mga alagad ay humayo, nagturo sila sa mga tao, naging disciples din yung mga tinuruan nila, and then they multiply and multiply each day hanggang kumalat ang mabuting balita. Una sa Judea, hanggang sa Griego, hanggang sa mga Romano, ay patuloy na lumaganap ang mabuting balita hanggang sa panahon natin ngayon. Ang susi po, mga kapatid, not just share the gospel, but make disciple. Ang discipleship po kasi, mga kapatid, ay may kasamang pagtuturo, may equipping, may pag-aalaga. Hindi yan natatapos sa pag-share. Buong tiyaga din tayong nagtuturo sa kanila upang maipagpatuloy. Patuloy nila. Multiply and multiply. Ang Great Commission ng ating Panginoon. Hindi po ito dapat maputol, mga kapatid, hanggat merong hindi pa naaabot ng mabuting balita, hanggat may lugar pa na hindi kilala kung sino ba si Jesus Christ at ano ang kanyang ginawa para sa atin. Hindi tayo titigil. Ang buhay ko binago ng Panginoong Hesus. Yan po ang aking patotoo. At ang huling pointer, mga kapatid, may pangako ang Panginoon. I am with you. Ito na po ang final push ng ating Panginoon sa mga alagad. I am with you. Alam niya kasi na may takot at pag-alinlangan pa din tayo. Pero iba na po ang usapan kapag ang presensya ng Panginoon Hesus ang mismong sumasama sa atin.
Sinasabi ng Panginoong Hesus, lahat ng kailangan nyo, I am and He is Jesus the Great I Am. Kaya ang ibig sabihin ng abiding presence of Christ, mananahan siya sa ating buhay, sa ating tahanan, sa ating pamilya. Naroon at nananatili ang presensya ng Kristo Jesus. Kasama natin ang Panginoong Jesus hanggang sa katapusan ng mundo. Yan ang pangako niya. Mapagtatagumpayan natin ang mundong ito o alam natin ang authority meron ng ating Panginoong Jesus. Pero iba pa din pagkasama natin siya. Although hindi natin siya kasama physically, kasama natin ang Holy Spirit na ipinangako niya na gagabay sa atin. Kaya huwag tayong matakot, mga kapatid. Sa ating pananalangin, naroon siya. Sa ating pagpupuri, naroon siya. Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos at sa ating paghayo, naroon palagi ang Holy Spirit at nagpapahayag siya sa atin. So, in conclusion, gusto ng Panginoong Jesus na tapusin natin ang sinimulan niya. Yan ang Great Commission. Nagpakilala siya sa mga alagad. Tinuruan niya sila, humayo sila kasama niya, at namatay siya sa krus. Ngunit nabuhay siya mula sa mga patay. Ngunit bago siya umakyat sa langit, ibinigay niya sa atin ang Great Commission na magbabago sa buong mundo. Hindi nagpapagawa sa atin ang Panginoong Hesus ng mga imposibleng bagay. Kaya't ibahagi natin ang mabuting balita sa ating mga kakilala, mga classmates natin, mga kapitbahay, katrabaho, mga kaibigan, at sa ating pamilya at mga kaibigan ay maging patotoo natin sa kanila ang buhay natin na nabago simula nang tanggapin natin siya bilang ating Diyos at tagapagligtas. Tara kapatid, manalangin tayo, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Ama, salamat sa direksyon ng iyong ibinibigay to share your word and make disciples of all nations. Fill us with your Holy Spirit that we may be bold and effective witnesses. Witnesses for Jesus. Tulungan mo po kaming buksan ang puso ng mga kapwa namin sa aming paligid at tanggapin ang iyong pag-ibig sa kanila. Bigyan mo po kami ng wisdom na i-share ang iyong katotohanan sa aming kapwa ng may respeto at pag-ibig. We trust your promise, Panginoon, to be with us always. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng pagsamba, O Diyos. Hindi kami titigil sa buhay na ito.
Ang lahat ng ito ay aming itinataas sa iyo sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Sana'y nauunawaan nyo kung ano ang misyon ng Run to You, ano ang Great Commission, at ano ang importansya na araw-araw ay tayo mag-aral, mag-daily word, mag-aral tayo ng isang verse sa Biblia, magsumiksik tayo kay Lord. Ito ang ating kailangan, higit sa ano pa mang yaman, ano pa mang material na bagay dito sa mundo. Kaya, magkita ulit tayo bukas.